Ang kwento ng Mabuting Samaritano. Ayon sa Ebanghelyo ni San Lucas, Kabanata sampu, talata dalawampu't lima hanggang tatlumpu't pito. Isang dalubhasa sa kautusan ni Moses ang lumapit kay Jesus upang siya'y subukin. Guro, ano ang dapat kong gawin upang magkaroon ako ng buhay na walang hanggan? Tanong niya. Sumagot si Jesus, Ano ba ang nakasulat sa kautusan? Ano ba ang nababasa mo roon? Sumagot ang lalaki, Ibigin mo ang Panginoon mong Diyos ng buong puso, buong kaluluwa, buong lakas at buong pag-iisip, at ibigin mo ang iyong kapwa gaya ng pag-ibig mo sa iyong sarili. Sabi ni Jesus, Tama ang sagot mo. Gawin mo iyan at magkakamit ka ng buhay na walang hanggan. Upang wag siyang lumabas na kahiya-hiya, nagtanong pa muli ang lalaki, Sino naman ang aking kapwa? Sumagot si Jesus, May isang taong naglalakbay mula sa Jerusalem papuntang Jericho. Hinarang siya ng mga tulisan. Kinuha pati ang damit sa kanyang katawan, binugbog at iniwang halos patay na. Uh, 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 Rico. Nagkataong dumaan doon ang isang paring Hudyo. Nang makita niya ang taong nakahandusay, uh, uh, lumihis siya. Umiba siya ng daan at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Uh, uh. Dumaan din ang isang Levita. Ngunit nang makita niya ang taong binugbog, lumihis din ito at nagpatuloy sa kanyang paglalakad. Uh, tulungan niyo po ako. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na napadaan doon. Nakita niya ang biktima at siya'y naawa. Hmm, hmm. Nilapitan niya ito. Binuhusan ng langis at alak ang mga sugat at kanya itong binendahan. Pagkatapos, ang lalaki ay isinakay ng Samaritano sa kanyang asino at dinala ito sa bahay panuluyan upang maalagaan doon.
Kinabukasan, binigyan niya ng dalawang salaping pilak ang may-ari ng bahay panuluyan at sinabi, "Heto, alagaan mo siya at kung higit pa riyan ang iyong magagastos, babayaran ko sa aking pagbalik." At nagtanong si Jesus, "Sa palagay mo, sino kaya sa tatlo ang naging tunay na kapwa ng taong hinarang ng mga tulisan?" Ang taong tumulong sa kanya, ang tugon ng abogado. Kaya't sinabi sa kanya ni Jesus, "Sige, ganoon din ang iyong gawin."